Brother Lou, matapos ang lahat, makikinig ka ba sa Diyos o sa mga pari?
Sa Diyos, siyempre.
Ganun na nga dapat.
Pero sa pamilya ko, matagal na kaming nananalig sa Panginoon. Hindi ba pagkakanulo sa Panginoong Hesus ang pagtanggap sa makapangyarihang Diyos?
Oo nga.
Talaga bang iisang Diyos ang makapangyarihang Diyos at ang Panginoong Hesus?
Ang gawaing isinagawa ni Jesus ay kumatawan sa pangalan niya at kumatawan sa kapanahunan ng biyaya. Para sa gawaing isinagawa ni Jehovah, ito'y kumatawan kay Jehovah at sa kapanahunan ng kautusan. Ang gawain nila'y gawain ng isang espiritu sa dalawang magkaibang kapanahunan. Magkaiba ang pangalan nila, ngunit iisang espiritu ang nasa parehong yugto at ang gawain na isinagawa ay tuloy-tuloy. Dahil iba ang pangalan at ang nilalaman ng gawain ay iba, ang kapanahunan ay iba rin. Nang dumating si Jehovah, kapanahunan iyon ni Jehovah, at nang dumating si Jesus, kapanahunan iyon ni Jesus. Iba ang ngalan niya sa bawat kapanahunan. Kumakatawan siya sa isang kapanahunan at nagbubukas ng isang bagong daan at siya'y gumagamit ng bagong pangalan na nagpapakitang ang Diyos ay palaging ang bago at palaging umuusad ang kanyang gawain. Mula kay Jehovah hanggang sa kay Jesus, hanggang sa gawain sa kasalukuyang yugto. Ang tatlong yugtong ito ay sumasaklaw sa kabuuang lawak ng pamamahala ng Diyos, at lahat ng ito ay gawain ng isang espiritu. Mula nang likhain ang mundo, pinamamahalaan na ng Diyos ang sangkatauhan. Siya ang simula at ang wakas. Siya ang una at siya rin ang huli. At siyang nagpapasimula at tumatapos sa isang kapanahunan. Ang tatlong yugto ng gawain sa magkakaibang kapanahunan at lugar ay tiyak na gawain ng isang espiritu. Ang lahat ng naghihiwalay sa tatlong yugtong ito ay sumasalungat sa Diyos. Ngayon, dapat mong maunawaan na ang gawain mula sa unang yugto hanggang sa ngayon ay ang gawain ng isang Diyos. Ang gawain ng isang espiritu, ito'y di mapag-aalinlanganan.
Amen.
Amen.
Amen. Ang Diyos ay gumagamit ng bagong pangalan at gumagawa ng bagong gawain. Isa talaga tong misteryo.
Oo nga, talagang kakaiba
Oo.
Oo, tama.
ito.
Tama siya.
Tama.
Nauunawaan na ninyo na ang makapangyarihang Diyos at ang Panginoong Hesus ay iisa. Sila'y espiritu ng Diyos na nakadamit sa magkaibang katawang tao.
Ang Espiritu ng Panginoong Hesus ay ang makapangyarihang Diyos. Magkaiba ang katawan nila pero ang Espiritu'y iisa, iisang Diyos. Ang gawain ng Diyos ay binubuo ng tatlong yugto. Sa kapanahunan ng kautusan, si Yahweh ay gumawa ng mga kautusan para mamuno sa buhay ng tao. Sa kapanahunan ng biyaya, ipinako ang Panginoong Hesus para tubusin ang kasalanan ng tao. Ang Espiritu ng Panginoong Hesus ay si Yahweh. Si Jesus ang Diyos na nagkatawang tao at pumarito upang gumawa. Hindi ba't si Yahweh at si Jesus ay iisang Diyos?
Oo nga.
Ang pagtanggap ba sa Panginoong Hesus ay isang pagtataksil kay Yahweh?
Hindi.
Hindi. Kaya ang gawain sa kapanahunan ng kautusan at ng biyaya ay ginawa ng iisang Diyos. Iprinopisiya niya na babalik siya sa mga huling araw. Ito ang Diyos na nagpapakita at gumagawa upang akayin tayo sa katotohanan. Pumarito na ang makapangyarihang Diyos. Nagpahayag siya ng maraming salita ng katotohanan at gumagawa ng paghatol. Ang makapangyarihang Diyos ang pagpapakita ng Diyos ng katotohanan.
Amen.
Ang makapangyarihang Diyos at ang Panginoong Hesus ay iisa.
Oo nga.
Oo nga.
Ang pananalig ba sa makapangyarihang Diyos ay pagkakanulo sa Panginoong Hesus?
Hindi.
Hindi ganon.
Mula sa kapanahunan ng kautusan hanggang biyaya at ngayon sa kaharian, lahat ay iisang Diyos ang gumagawa. Si Yahweh at si Jesus at ang makapangyarihang Diyos ay lahat iisang Diyos. Nagbago ang pangalan ng Diyos pero nananatiling pareho ang Espiritu niya. Sa pananalig sa makapangyarihang Diyos, sinasalubong natin ang Panginoong Hesus. Kung di natin siya tatanggapin, pagkakanulo yun sa Panginoong Hesus.
Mm-hmm. Naiintindihan ko na. Nagkatawang tao si Yahweh bilang Panginoong Hesus. Ngayon nagbalik na siya at gumamit ng ibang pangalan, ang makapangyarihang Diyos. Pero ito ay ang parehong Diyos.
Tama.
Talagang ang makapangyarihang Diyos nga ang nagbalik na Panginoong Hesus.
Siya nga.
Siya nga.
Tama.
At natakot pa tayong paniwalaan ng mali. Napakahangal natin.
Oo nga. Kung hindi natin siya tatanggapin, bagkus ay maghihintay tayo sa simbahang Katoliko. Palalayasin lang tayo ng Panginoon sa bandang huli.
Oo nga.
Tanggapin natin agad ang makapangyarihang Diyos.
Oo.
Tinatanggap ko rin siya.
Ako rin.